Ganito ba ang problema ng player mo? Ito ay Reyna two, pinarepair sa akin, ginagamit ito sa videoke. Umiikot naman ang disc pero hindi siya nagre-reading, no? Bago pala tayo magpalit ng laser, sure natin na may display sa ating monitor para alam natin na hindi board ang damage. Ayan, nagka-counter ang disc. Tapos, ayan, nagno-no disc siya. Nagpalit muna ako ng ribbon dyan o flex. Nag-adjust na rin ako pero hindi talaga siya nag-read. Kaya nag-decide na magpalit na lang ng bago. Ito palang binili ko ay eighty seventy. Ang original na nakakabit dito ay eighty fifty. Ang eighty seventy po at eighty fifty ay iisa lang po yan sila. At ito ang kanyang laser set. Mura lang naman ito. Bali, ang number niya ay dito natin makikita, no? Yan, naka-indicate dyan sa likod. Uh, eighty seventy ito. Madali lang naman itong ikabit. Bali, tatlong terminal connector lang ang ating babaklasin dito. Bihira naman na may gumagamit ng ganito ngayon, no? Kasi nauso na talaga ang mga U S B. Bali, ito ay makikita natin na ginagamit na lang talaga sa mga videoke, sa mga probinsya, ganyan, yung pinaparentahan. Kahit ikaw na po mismo magkabit, no? Ah, kasi sa mga probinsya, minsan malayo ang mga technician, minsan wala pa. Kaya madali lang itong sundan. Dito naman sa kanyang terminal, ay hindi naman ito papasok, no? Pag binalik natin kung baliktad. Maging maingat lang tayo sa pagbabaklas dahil itong kanyang rubber, no? Itong absorber ay maselan, baka maputulan tayo o mapunit. At ito pong kanyang ribbon, no? Or flex ay iingatan talaga natin kasi maselan ito at pag tayo natupian, talagang hindi na siya magre-read, ano? Ito po yung ating bago. Uh, may palatandaan po tayo, no? Kapag bago, ayan, may dot po yan dyan. Bali, ayan ay kailangan nating i-remove, no? Uh, siguraduhin lang na sobrang init ng ating soldering iron para isang hawi lang natin ay tanggal na agad ang lock. Dahil kapag huli po nating natanggal ang lock at nai-power na, maaaring hindi bumasa or magloko. Kung paano po natin tinanggal ay ganun din natin ibabalik, no? Yung kanyang mga rubber, dahil pag nagkabaliktad po tayo dyan ay madidisalign at hindi talaga magre-reading. At dito naman po sa likod, may dalawang adjustment dito, no? Ayan, bali hindi na po natin gagalawin yan dahil bago naman. Uh, tina-timing din yon kung medyo matagal na ang ating laser. Minsan nakukuha sa ganun, minsan hindi talaga. Kaya talaga magpapalit na tayo ng bago. Kaya ito, testing tayo. May ibang player nga po, no, na hard disk ang gamit. Hindi ko lang alam kung ano yung disadvantage at advantage nito kasi hindi pa rin ako nakaka-repair noon at nakakagamit. Yan po, no, nag-read na siya. Hindi na pala ako naglabas ng amplifier dito dahil kapag kaganyan na may lumabas na na display number ay sigurado naman na po yan. Pero mamaya bago ko siya pakawalan ay magte-testing ako para malaman kung wala ba siyang lundag.